Marami akong hiningan ng tulong sa mga kamag-anak ko na hindi ako tinulungan. Parang pinaasa ka lang.
Hindi mo naman pina-university yung anak mo para mabalik nila.
Hindi porket nagkaroon ka ng utang na loob, eh, ibibigay mo lahat ng mga ano mo sa buhay. Pero kailangan mo talaga magtira sa sarili mo.
Isa sa pinakamalaking issues ng mga Pilipino ay ang utang na loob. Tinuturuan din tayo na huwag kalimutan ang mga kabutihang natanggap natin, pero minsan nakaka-pressure din siyang suklian. Kaya today, pag-uusapan natin kung bakit deeply rooted ito sa Filipino culture.
Ang utang na loob kasi parang kinalakihan na natin yan sa magulang natin, mga ninuno natin. At there is the saying na marunong kang lumingon sa iyong pinanggalingan.
I think because it became a trend now, na especially you could post it online na, uy, pinatapos ko yung si Inday. Pero ngayon, hindi niya ako inaano. I feel like it's always been like, yan yung hugot sa mga titas ngayon, di ba? Or before. Parang na-carry on natin as Gen X or Gen Z, ano ba tayo? Millennial.
Yung mga sinauna. Pero ngayon yung mga new generation, wala na sa kanila yun. Oo. Pero yung kami, gaya ko na 62 years old na, na-adapt ko pa rin yung mga sa mga lola ko, mga matatanda.
Sa mga katulad nating mga Pilipino, napakahalaga sa kanila yan eh. Para sa akin, ang utang na loob, yung ibinigay sa akin ng nanay at tatay ko. Yung paano nila ako binuhay, kung paano nila ako iginapang, yun ang gusto kong bayaran na habang ako'y nabubuhay at ako'y mamamatay, sila ang gusto kong pagsilbihan ng aking mga magulang.
Ang sinasabi kasi nila na utang na loob, minsan depende rin yun sa tao na tumulong sa iyo, na ina-appreciate din nila yung binigay nilang tulong sa akin. Halimbawa, mayroon akong karanasan sa sinasabing utang na loob. Kasi yung pagpunta ko sa abroad, marami akong hiningan ng tulong sa mga kamag-anak ko na hindi ako tinulungan. Parang pinaasa ka lang. At the end, yung nandun na yung talagang time na yun, ay nilaglag ka, yung ayaw na nila. Pero yung mga tao na nasa paligid mo na hindi mo inaasahan na tutulong sa'yo, ay tinulungan ka. Which is utang na loob ko yun sa taong tumulong sa akin dahil kung hindi nila sinalo yung kalagayan ko, siguro hanggang ngayon wala ako dito. So, malaki ang utang na loob ko sa taong yun na tumulong sa akin para matupad ko yung pangarap ko.
For me, when I do something to you, it comes from out of love. I don't expect for you to do it in return kasi I'm not doing it Para for you to pay back kung anong binigay ko sa'yo or yung service na binigay ko sa'yo. Parang I did it because you're my friend, you're my kamag-anak.
Yung good thing talaga, nasa puso talaga, saka sa isip, yung pagtulong mo, saka yung pagpapasalamat mo sa isang tao.
Yung iba naman, ang utang na loob ay tinitake for granted. Ang pagtulong kasi hindi mo yan iisipin or asahan in return. Ang iba kasi na tumutulong, sinasabi nilang wala kang utang na loob. Kung hindi dahil sa akin, wala ka dyan, hindi mo natupad ang pangarap mo. Pero kung ikaw ay tumutulong sa isang tao, that's come in your heart. So hindi mo asahan na lilingunin ka niya or babalikan mo siya. Kung maalala ka, salamat. At least nakatulong ka. Kung hindi, salamat din. Nasa kanya na yan. Ang sinasabing na utang na loob ay depende.
It just became a negative connotation kasi it's been passed down to us na hindi mo naman pina-university yung anak mo para mabalik nila. Like for me, like if I'm not a mom yet, but if I become a mom, and I bring up my children, it's for them to thrive on their own, na parang pag they're not dependent on me, they could also make their own path.
Hindi porket nagkaroon ka ng utang na loob, eh, ibibigay mo lahat ng mga ano mo sa buhay. Pero kailangan mo talaga magtira sa sarili mo dahil balang araw, ikaw at ikaw pa rin ang makakatulong sa sarili mo. Hindi habang buhay ang utang na loob ay pagbabayaran.
Ako marami rin naman ako nang natulungan. But hindi ako naghihintay ng kapalit o hindi ako naghihintay na babalikan ako. Sa akin lang naman, you have to appreciate dahil tinulungan ka. Hindi mo naman iisipin na habang buhay mo kang mag-expect doon sa taong tinulungan mo dahil hindi mo rin alam kung anong pinagdadaanan noon.
For me naman din, on a personal level, like, I don't see it in that way. But for me, pinagtrabahuan ng nanay tatay ko to bring me to Canada. Like, as in, like, blood, sweat, and tears. Wala pa ako dito nakayapak sa Canadian soil. Yung dream talaga nila is to bring me to Canada. And so and this is out of my thinking, not because they told me, it's I have to work hard so that I could also make them proud, diba? And also I could, so that they could see na ito yung fruit of their labor. I think we are just blessed nga Filipinos tayo tapos nandito tayo sa Canada na merong retirement plan talaga. I think they need to sit with themselves and sit with their mind and maybe like go back to your intention. Ginagawa ko ba to kasi ginagawa ko to get their validation, or ginagawa ko ba to kasi I'm doing it for the Lord or I'm doing it to better myself. You have to have a much more meaningful reason.
Yung utang na loob is hindi mo dapat alalahanin habang ikaw ay nabubuhay. Kailangan mo talagang magpursige na naibigay mo na yung best mo, so tama na yun, enough. So kailangan mo talagang bigyan ng pagkakataon ng sarili mo na para mag-grow, bigyan mo na yung sarili mo para mabuhay ng matiwasay at hindi mo iniisip ang ibang sasabihin ng ibang tao.
Kung tutulungan mo ang isang tao, dapat bukal talaga siya sa loob mo. And for me, it's a self-imposed obligation na dapat wala kang hinihinging kapalit. Kasi yun naman talaga yung purpose ng pagtulong eh. And if hindi man nila mabigay yung bagay na gusto mo, dapat okay lang din yun. Pero na-appreciate ka naman nila fully. So, wag natin kakalimutan na ang utang na loob is not a negative part of our Filipino culture. Lagi natin tatandaan na kapag nagbigay ka sa ibang tao, kailangan positive yung magiging impact nito dun sa taong tinulungan mo.